Kag sa number 1, lima ka regular employees gindagdagan sang show cause order sa paghatag permit sa pagtukod sang pader sa creek. Ang lima ka regular employees sang siyudad sa Bacolod ang ginalakipan sang engineers kag anay pamuno sang Office of the Building Official nga amo ang ginpapanaugan sang show cause order kahapon, Disyembre 1, may kaangtanan sa pag-grant nila sang fencing permit sa Barangay Villamonte sang tuig 2024. Suno kay Mayor Greg Gasataya, kalabanan sa mga empleyado nga napapanaugan sang show cause order amo ang pila ka mga engineers kag ang anay head sang OBO. Pahayag sang alkalde, luyag sang syudad mahibaluan kon ano ang partisipasyon kag responsibilidad sang tagsa ka empleyado sa proseso sa pag-issue sang fencing permit kag sa pagproseso man sang dokumento sang isa ka private individual kag kumpanya. Ginhatagan sang 5 ka adlaw ang mga empleyado agud mag-submit sang ila sabat sa show cause order kag ipahayag ang ila explanation sa nasambit nga issue. Sa nagligad nga semana, may duha ka mga pader nga nadiskubrihan nga gintukod sa mga creek nga nangin kabangdanan sa pagbaha. Ang isa sa Barangay 20 nga boluntaryo nga ginguba sang nagpatukod sini kag wala sang fencing permit, kag ang isa sa Barangay Villamonte nga natagaan sang permit bisan ara sa creek kag nagablock sa natural flow sang tubig. Ginakabalak-an pa gid kay prone man sa landslide ang lugar kag may mga residente sa dalom sini. Gani, ginapangayuan sang paathag ang mga engineers kung paano natagaan sang fencing permit ang tag-iya sang propiedad.
Paghimo sang fencing permit, participation, kag why is it nga in behalf sa mga applicants sila yung nabaton, they are regular employees of the city. They are not allowed na mag-process for and in behalf of any company or any private individual.